Try nating mag heat therapy, yung traditional ventosa. Sana kumapit. Ay, ayaw niyang kumapit. Kulang pa. Kulang pa sa init. Namamatay siya. Ito yung part na masakit sa akin eh. Kanina kumapit eh. Ngayon ayaw kumapit. Bumitaw na siya. Ayaw pa rin niya, pero kanina kumapit siya. Hindi masyado. Try natin ulit. Baka kulang yung aking alcohol. Ay, hindi. Kailangan dagdagan ko siya ng alcohol. Kumapit pero hindi masyado. Tingnan natin to isa. Ayan, kumapit naman. Ito maluwag eh. Kailangan mahigpit eh. Maluwag yung pagkakakapit niya eh. Ito yung masakit ko na part eh. Ayaw niya talaga. Try natin ulit. Medyo urong-urong natin. Ayaw niya talaga guys. Pero kanina kumapit siya. Bakit kaya? Gusto na niyang bumitaw. Maluwag. Oh. Kasi malapit sa muscle eh. Hindi masyadong ano. Maluwag siya. Namamatay agad eh. Tingnan natin.
Ayaw niya kumapit, guys. Palitan natin yung kanyang ano, bulak. Na-try natin ulit. Yan yung masakit ko na part. Tingnan natin kung kakapit dito sa... Ito yung aking masakit na part eh. Tingnan natin kung kakapit na siya. Ayan, kumapit. Siguro kulang talaga sa heat. Konti pa. Ayan. Ayan, kumapit siya. Ayan, kumapit na siya. Mamaya tusukan ko yan ng ano, ng karayom, i-acupuncture ko. Ayan lang guys, ginamit natin ang traditional heat therapy, ang ventosa, traditional ventosa with heat. Yan yung ating traditional na ginagamit pa, no? Yung dati nga yung baso eh, yung pinagkakapihan, di ba, yung makapal? Dati yun din ang ginagamit ko eh. Ito mainit pa oh. Dati yun lang din ang gamit ko. Maliit nga itong baso na to. Order ako ng medyo mas malaking cup. Ayan lang naman guys. Magbebentosa muna tayo ng ating katawan at medyo sumakit-sakit ang aking katawan at medyo nilagnat-lagnat tayo ng konti sa pagod. Bye guys!